Yung nahuli po ng ARSOG ng NCRPO na Chinese nationals na national na napakaraming armas, may mga ID pa, may helmet pa na Kevlar na nakalagay China at may flag pa ng China. Ongoing po yung investigation ninyo dito, ma'am, ano, ng PNP. Tama po ba?
Tama po, sir. Ongoing po yung investigation po ng NCRPO regarding pa po doon sa implementation po ng search warrant po nila noong nakaraang April 14 po na nagresulta nga po sa pagkakaaresto nga po ng isang Chinese national. At yung pong mga ebidensyang nakumpiska po natin ay naisumite na rin po sa korte at naisampa na po yung kaso. Doon po sa mga posible po na maaaring connection po nita doon sa ating mga sinasabi po na pinangangambahan ng mga sleeping cell. Yan po ay under investigation, sir. But based po sa ating coordination sa NCRPO, ito pong ating naarestong Chinese national ay nagtatrabaho po sa POGO-related business po.
Ah, POGO. Hindi kaya pangamba kasi ng ilang netizen, ma'am, baka ito'y intelligence officer, parang mala James Bond, espiya.
Spiya. Spiya na.
Sa umaga, POGO, sa gabi, intelligence officer pala, parang James Bond, mala James Bond, Colonel Jean.
James Bond.
Tuloy-tuloy po, Sir Erwin, yung ginagawa po nating background investigation dito po sa nahuli po natin at doon po sa dalawa pa po niyang kasamahan. Bagamat yung isa po ay wala naman pong nakitang basihan para po siya i-detain. Yung isa lang po na kasamahan po dito ay dinetain dahil nag-attempt po itong i-bribe po yung ating mga, ay corrupt po yung ating mga pulis at naglabas po ng 3 million. Kaya nung inilabas po niya yon ay kaagad po siyang inaresto po at isinampahan po ng corruption of public officials po.
Ay, mabuti. Mabuti.